Na. Hi guys. すごい元気取れだね。
Ah,
ストロー形変わってるね。
eh, Sarap.
はい。
Wow, 美味しそう。ね。
あ、いい匂い。
Enjoy. Ang daming pagkain nila dito, guys. <laughs> Guys, ayun. Cherry blossom kasi ngayon, daming mga paninda. Ah, cherry blossom.
熱い。
Ah, okay.
熱い。
Wow.
熱い。
Wow.
熱い。
<laughs>
熱い。ほら。
Sige. Wow, すごいチーズね。
うん。ほら。
Wow, 美味しそう。
入学シーズンだからか、まあまあいるな。なんか、スーツとか。
Obento time. Bili lang kami guys ng obento. Tinatamad ako ngayon magluto. Kaya itong mag-ama ko, palang galing sa school yung anak ko. Sinundo namin. Tapos, bili lang kami ng obento. Kwentuhan ever kaagad itong dalawa.
茨がよ。毛ガニだね、茨。毛ガニか。毛ガニだけど茨がね。うん、いや、重たいの、これ。これ重たいの。
Oh, なんでですか？
重たいんじゃないかんだよね。
重たいのがダメ。
重たいのもね。
身が詰まってるやつでしょ。
いや、1000円だから茨の。
Ah. Ayan, sarap. Ayan siya, guys.
ちょっと多いかも。
いいじゃない？
Bilog yung buwan guys. Ayun. Bilog na bilog ang buwan. Mga nanay, tatay, pag gabi na, namamalengke. Para maka-discount lang <laughs> sa konting discount na pagkain kasi ang mahal-mahal palagi ng pagkain na ngayon. Mga bilihin, super mahal. <laughs> So ngayon guys, uwi na kami kasi gabi na. Nakakapagod. Tiyaga ka talaga. Kami kasi guys, matyaga kaming mamalengke kahit gabing-gabi na. Kasi sa bilihin, ang mahal-mahal ng mga bilihin po ngayon. Kaya ayan, yeah, at least naka-discount po kami ng kahit konti. Diba? Para makaipon uli. <laughs> Ang tiyaga, wala linaga. Ganyan po ang mga natutunan na po sa akin ng aking asawa guys. Yung pagtitipid, kung paano ka maka-discount, tipid din kahit paano, di ba? Hindi yung bili ka lang ng bili. Thank you for watching. Happy lang lagi guys. And good night!